Mga magsasakang negosyante kumita na mahigit 3.5 million sa 4th Carp Negosyo Agraryo Trade Fair sa Eastern Visayas. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RS32, maupay nga aga, Jimmy.
Pumalo sa 3.5 milyong pisong halaga ang binta ng mga magsasaka na negosyante sa Eastern Visayas. Ito ang sinabi ni DTI Regional Information Officer Antia Ivy Borbon Anchita. Ayon kay Anchita na ito na ang resulta sa sinagawang ikaapat na Carp Negosyo Agraryo Trade Fair na isinagawa sa Robinsons Marasbaras, Tacloban. Mas mataas ang sales ngayon kumpara sa nakaraang taon. Marami ang bumili sa mga tinda ng mga magsasaka na gawa direkta mismo sa kanilang sakahan. May 57 na mga magsasaka ang lumahok sa naturang trade fair. Mula dito sa DYVL Action Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.